Hi, ako si Eunice, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So tara, samahan niyo ako sa Illumi Bayfront event space. So ayan, ito makikita nyo to, hindi pa kayo nakakapasok, makikita nyo tong malaking Christmas tree na to. So ayan, ikot-ikot ako dyan. May entrance pala dyan pag pumasok ka, 15 or $17. So ayan, may pa-artificial snow sila. Siyempre, dapat aura doon si Ate Telma. Siyempre, libre lang mangarap, di ba? Napakainit kasi dito sa Singapore. Weekends kami nung pumunta dyan. So, ayan. Ang daming ilaw. Ma-attract ka talaga sa mga ilaw na yan. Tsaka yan, pa-artificial snow nila. <laughs> Masaya, masaya. Kahit pa paano nawala yung homesick natin. So, ayan. Ikot-ikot. Siyempre, kailangan may pang TikTok tayo. Again, take two. <laughs> Sa mga gustong pumunta dyan, punta kayo. May bayad nga lang talaga siya. Siyempre, libre yan ni Big Boss. Kaya, anuhin natin, lasapin natin. Ah, lasapin to. Ah, tas ayan, pupunta ka dyan sa iba-ibang, parang iba-iba siyang bansa. So, ayan, sabi ng ano, parang Middle East theme yan. May mga camel, may mga fruits. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Hindi, never pa ako nakakita ng ganito sa Pilipinas. So, dadalhin talaga sa mga gusto mong lugar, sa mga fantasy. So, ayan, may dog area naman tayo, yung mga Dalmatian, yung mga Corgi, mga Golden Retriever. Kasama ko pala si Angel dyan, si Ate Telma, yung driver, tsaka si Sir. Siyempre, kailangan sama si Sir kasi mahal ang bayad. <laughs> So, ayan, para ka naman, ano, alam mo yung Aladdin yun. Yan, para ka nasa Aladdin yun, para kang Disney princess. Disney princess! Maraming natutuwa dyan. Marami din mga bata. Talagang kung gusto mong mag-unwind minsan, puntahan mo to hanggang December or kung hanggang kailan nandyan, hindi ko alam kung hanggang kailan yan nandyan. So, first time ko kasi maggala ng ganito. Tapos, second Christmas ko na rin dito sa, second na mag-Christmas ako dito sa Pilipinas. So, ayan, may pa lightning, lightning sa mga Christmas light, di ba? Kung magpo-propose ka, pwede dito. Eme! <laughs> So, mare-refresh yung utak mo, lahat ng stress mo mawawala kahit minsan. So, ayan. Dapat may maganda kang videographer dyan, tsaka photographer para makuha mo yung aura na gusto mo. Ito yung pinakagusto kong part sa lahat, yung dinosaur. Ano nila, kasi talaga naaalala ko anak ko, kasi kung kasama ko anak ko, matutuwa talaga ang anak ko dyan. So, may iba-ibang klase silang dinosaur dyan, Brachiosaurus, T-Rex. Yan, tapos may mga lizard-lizard pa sila dyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa T-Rex na yan eh. Ay, sa T-Rex, sa dinosaur na yan. Yan, diba? Kung may anak kayo or gusto niyo na mag-admire, punta kayo dito sa Illumi. Ayun po yung Brachiosaurus na malaki tsaka yung T-Rex. Tapos meron dyan Ankylosaurus. So, ayan, tangkad-tangkad yan. Di ko alam kung paano nila binuo yan. Napakaganda talaga ng ano ng Singapore kung sa pasyalan lang. Pero tatalunin ka sa lakad. So, ayan pala yung dinosaur na yan, yung malaki, gumagalaw yan. Gumagalaw siya, tsaka yung T-Rex. Sarap tignan sa mata. Tapos ito para kang nasa ano, para kang nasa Canada kasi yung tree na to na ginawa nila, ay, how I wish I can go there. May pa-sunflower. Maple yata tawag dyan sa tree na yan eh. Hindi ako nagkakamali. So, syempre, ayan yung gumagalaw na dinosaur. Diba? Nakaka-amaze kung paano nila binuo yan. Kung dinosaur lover ang anak mo, matutuwa ka talaga dito. So, ayan si Ate Telma. So, ayan, gumagalaw din yan. Tingnan niyo. Oy! Ang laki, diba? Nakaka-amaze. Pasyal kayo dito habang December pa. Baka January, wala na to. Ay, nagpo-promote. Kasi minsan mo lang talaga to makikita. So, ayan, nasa Marina Bay kami. Marina Shopping. Tas ayan si Angel, tsaka ako. Siyempre, kailangan may pa-selfie tayo. Yun lang. Ingat. Bye!